Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doctor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko sa pangalan nga Jemma, hingkod ang pangidaron, may kaipon ug may usa mi kabuok anak. Itago na lang sab ang akong address diri sa Bohol. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa apelyado sa akong anak. Natawo man gud ning among anak dihang didto pa sa Manila kining akong kaipon. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. <laughs> Ma, ma mga anak na gitingali ko ani, sakit na gid nga akong tiyan.
Oh. Oh. Oh, sakit naman ka na. Nganong sige pa magyapon kag dayal-dayal ana imong cellphone.
Si Ricky, hindi na ko makontak. Pahibaw na ko siyang nagbati ako.
Ay dili man ka makontak pasag dihe.
Mm.
Kay nga naman dili ka kaanak kung dili makontak ng amahan sa imong anak. Natuas Manila. Naunsa ka ba ya, Jima? Oy, sige na, sige na. Tana sa ospital.
Ma, pero kinahanglang may bawon ta si Ricky nga mga anak na ko, ma. Maron makasulti mi ba?
Hoy, unahan ang imong pagpanganak. Bisag kagawason na ng anak nimo. Ang amahan pagyapon anang imong gihuna-huna. Ang imong anak ang huna-huna, ha, oy, Jima.
Pero si Rick, agay! Tuon na sabi ka sakit ba, ani?
Oo, ha? Hey, gahi pa sa nimo ko.
Ay!
Tana sa ospital ba? Ibasig mga anak ka na.
Ma!
Dili ba ako kamao manabang, ha, Jima?
Ma!
Tana lagi sa ospital.
Agay!
Oh, maayo kay nakamata ka na, Jima.
Ang akong anak, ma.
Okay rang imong anak. Ug maayo ra sad ang imong pagpanganak. Awa ka ra. Kun wa pa ta magdali-dali og ani sa ospital. Ako gyud ay tingali ang makapanabang nimo. Kay dali ka ra man natawhan, buyag.
Salamat taon sa Ginoo. Ang akong cellphone, ma.
Ay, dili una kapag guniton og cellphone sa doktor kay mabughat niya ka.
Mm, mao pa gud nagisulti sa doktor.
Ay, di mapatuo gud nako gud. Mabughat lagi niya ka.
Si Ricky man ko.
Nanawag ganiha. Ako nang natubag.
O, unsay sulti?
Aw, siyempre, nalipay nga, nakaanak ka na gyud. Og, tuo di ay. Diri na tong nurse, nangutana kung sa ipangaan sa bata. Saman, may naandam ka na bang hingaan sa bata? Ha, Jima?
Mao ba?
O Rick, wa mo sugot ang taga-ospital nga makadaha ang atong anak sa apelyado nimo. Kay wa ka man diri nga makapirma sa life birth sa atong anak aron maka-acknowledge nga mao'y amahan sa bata.
Laaya sa dana eh. Gi-video call unta ko ninyo aron motuo sila nga ako giamahan sa bata.
Mopirma man gyud ay kuno sa life birth sa batang amahan, unya wa man ka diri.
Laaya sa dana, Jim eh. Dako niya tag magasto ana kung magpausab na ta sa apelyido sa atong anak, Jim.
Ha?
Lisod man lang magpausab og apelyido sa bata. Mugasto pa tag dako niya ana.
Mao ba? Gusto gyud unta kaayo sa akong kaipon karon atong higayuna nga magdana sa iyang apelyadong among anak. Kaso wa man mosugot ang taga-ospital nga makada sa iyang apelyadong among anak kay lagi dili mi kasado. Ug gawas ana, wa sad siya diri sa amo sa Bohol sa pagpanganak nako. Didto siya atong tuiga sa Manila. Maong dili siya makapirma sa life birth sa among anak aron unta pag-acknowledge sa among anak nga siya ang amahan. Hangtod nga midako na ang among anak. Mieskwela na og preschool. Apan wa pa gyud mi makapausab sa apelyado sa among anak. Unya,
Jima, kanusa man diay mo magpakasal ni Ricky? Dako ra ba ng inyong anak ay?
<sighs> nagtikom palagi mi, ma. Ug ang priority gud ron ni Ricky sa among gitiguman karon mao ang pagpausab sa apelyado ni Dudong.
Hoy, unahan ang kasal ninyo. Aron sayo na lang unya ang pagpausab ninyo sa apelyido anang bataa.
Mao ba, ma?
Mm. Tinaan na gud unya mo marriage certificate nga ikapakita dito nga minyo na mo. Kasado na mo. Di, sayo na lang unya siguro ang pagpausab sa apelyido ng Kinkin.
Pero lahi man gud ang plano ni Ricky, ma.
Ay, Jima. Musugot lang diay ka nga ipuyo-puyo ni Ricky. Nga waon niya kasiguruan ang inyong kinabuhi sa imong anak. Uy, di ba ya mo biya ang Ricky? Ug dili siya manginlabot sa bata. Kay wa na magdaa sa iyang apelyido.
Mao ganing nagtigom mi para pausab sa apelyado sa among anak, ma.
Unaha ang imong seguridad. Unsaon man ang nagdaa na tuod sa apelyido ng bata sa iyang amahan, pero wa sad mo'y kasiguruan. Kay pwede ra mo biya ang Ricky ang kalaki ha.
Ma,
Dili sa ingon ana oy nga may dautan kong plano sa akong anak oy. Labi na nimo. Kay kung buhaton ko pa na kaniadto ra. Wa na lang unta ta mo uli dinhi sa inyo sa Bohol.
baw bitaw ka sa akong mga ginikanan. Ingon ana man gyud mi dinhi sa Bohol gud. Importante ang among dungog nga pinakaslan mi, nga dili mi matawag nga pinaangkan.
Hmm? Pinaangkan? Matawag pa din ang pinaangkan nga niya naman ko. Wala man kumubiya pa ninyo. Wala man gani kumubalik pas Manila kay bitagam na ko sa nitabos pagpanganak nimo. Pasig, ipaangkon pa na ninyo sa lain ng akong anak na.
Amaw, hmm? Ngano ipaangkon man na nako sa lain ang imong anak, be?
Basta ang akong priority karon mao ang pagpausab sa apelyido sa atong anak. Gusto nako nga magdana sa akong apelyido si Dodong Ken sa dili pa siya musugod og eskwela sa grade one.
Rick.
Hala, lisura ana gaw, uy. Lahi-lahi og gusto ang imong mama ug ang imong kaipon.
Ay, mao gani. Kung pwede pa lang unta nga dungano namo ang among pagpakasal o pagpausab sa apelyado sa among anak, uy.
Ay, kadako gasto ah. Dili mo ka-afford si Ricky ana kay mahal kaayo.
Gaw. Naglibog ko kung kinsay masunod nilang mama og sa akong kaipon for seven years nga si Ricky. Kay nag-eskwela naman gud ang among anak ug apiki gyud mi sa kwarta. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, di ba di pwede nga ma-acknowledge lang unta sa amahan sa bata ang akong anak kung dili gyud makaperma? Kay didto pa man gud sa Manila adtong higayon ang akong kaipon sa akong pagpanganak. Ikaduhang pangutana, nagdapa sa akong apelyado karon ang akong anak na nag-eskwela na sa preschool. Unsaon nga mapadali ang pagpausab siyang apelyado ngadto na sa apelyado sa iyang amahan? Dako ba ang magasto? Ikatulong pangutana, gusto unta namo nga mapausab ng apelyado sa among anak. Usa pa siya mo grade one. Unsa man ang mga requirements sa pagpausab sa apelyado sa among anak? Ikaupat ug katapusan, wa pa mi makasal sa akong kaipon. Seven years na mi. Tinuod ba nga mas dali ang pagpausab sa apelyado sa among anak kung unahon namo ang pagpakasal? Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Jemma.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, ato ang mga problema sa ato ang mga gibati dinha sa ato mga kaugalingon, ato ang mga kapikas, kapuyo, kalambigit, unsa pay tawag nato dinha, no? Nga unsa man ni wa na ta tubaga, gi unsi, gi unfriend ta, gi block bata, wa na mo sin, unsa naman ni? Ay mo kabalaka uy, ipada ang inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa third floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City.
Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante, kompleto ang mga hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana og mga problema ay magkabalaka. Okay ra gyud na, no? Okay niya kanang ato ang mga suliran, di ta maikog, di ta mauwaw. Nganuman, hoy, kitang tanan guys, girls, nong, nang, naa gyud tay problema giagian tanan, way perpekto nga kinabuhi dire, dili lipay-lipay tanan, dili pud na ingon nga wa sa gyud tay mga pagsulay, wa pud tay mga sayop nga mabuhat or sipyat, whether tinuyuan or dili, naa gyud na. Nganuman, mo man ni nakanindot sa ato ang kinabuhi ang pagka-imperpekto. Nganuman, kay mahatagan man tag higayon nga makat-on, magmamaayo, no, nga atong i-better ang ato ang kaugalingon, nga makaila ta kung kinsa ta ug asa taman ang ato ang kadasig, ug makaila pud ta kung kinsa na nang mga naa gyud para nato, kanang tininuod gyud ang ilahang tininguha, sinsero gyud ang ilahang paghigugma, paghinigali hinigalaay sa atoa, sa ato ang pagkaamigo, pagkaamiga, kay wa gyud sila mo judge, wa gyud sila mo biya, ni sabot sila, ni dawat sila, ni gabay sila, kanang mga ingon ana. Those are the positive side sa ato ang mga problema. Unya ayaw mo kaguol kay kaning mga problema naa ni kahumanan, naa ni solusyon, ug naa ni ang ato ang programa para mohatag og tambag ug tubag anang inyong mga pangutana. Ay mo pagtuo nga inyo rang suwat, makamura po'y natambagan. Posible pod nga kanang inyuhang problema, grasya para sa uban. Nganuman, tungod kay ning suwat ka, nahimo ag drama sa kahanginan, unya nahimo ang natagaan baron og tambag nako or ni Doktor Obra, depende unsang puntuha. Unya naa sa laing dapit, wa ka kaila, pero pareha giagian nimo, naminaw, nakatabang ka, di ba? So, hay, ipadagit na. That's the beauty gud sa ato ang kinabuhi, mga suking tigpaminaw. And greetings and a big shout out. Dako kay na akong pagpasalamat sa tanan natong likers ug followers, greeters, mga mo comment sa kini ang akong suliran official writers page, sa ato ang mga listeners, no? Maminaw sa YouTube, live sa ilahang mga radyo, or sa ato ang Facebook account na D Y H P R M N Cebu. Thank you kaayo ninyo nga way kupas, way sipyat ang inyong pagpaminaw sa atuang programa. And thank you kaayo sa tanan natong likers ug followers sa Elaine Tantengco Bathan nga Facebook account nako. Thank you to all my followers. Salamat kaayo ninyo. And I hope magkita-kita ta soon, no, kung asa man gani mo.
And uh, greetings also to uh, Sally Alfante from Tabtoy Tuyan, Naga City. Kang Abrenica G. Mary from Jimalalud. Thank you kaayo from si Florencia Custodio sa Libo, Cebu, Philippines, no? Ato aning ipambasahon. Also to Marlene Cadalio Dayday. Hi, ma'am. Kang uh, Lebugoy Linamas from Cebu City. Thank you kaayo for always tuning in sa inyong pagpaminaw sa atuang programa. Thank you. We really appreciate all the time, no, nga kanang inyuhang um, gipaminaw, no, namo, no. Thank you kaayo. Salamat kaayo nga um, naa mo kanunay unya um, kuyog ta gihapon, no, sa atoang uh, programa. Wa mo mubiya, naabtan man lang tag pandemya, naanay mga uh, lain-lain nga mga um, kalingawan nato, pero naa gihapon mo. Also diay kang Solon Javier, hello. Greetings, hi sir, kumusta ka? Um, thank you for always listening. Avid fan ni nato si Solon Javier. Letter sender nato karong uh, adlaw, guys. Atong taguon sa pangalan nga si Jemma from Bohol. Kibaw ba mo nga sa Bohol? Pirti natong kasipa, kakusog din ha. So hello mga sano, kumusta mong tanan din ha? Sa inyong governor, Mayor Aris Aumentado, hello. And um, unsa man ning iyahang problema kabahin sa apelyido sa iyahang anak? Kay nataw iyahang anak naa pa sila sa Manila, kuyog iyahang kaning kaipon. So ah, nasabtan nato, no, kung unsay nahitabo sa drama nato. So kay naglibog sila kinsay masunod nilang mama og sa iyahang kaipon. Kay for seven years nga katong ilahang bata si Ricky kay nagskwela naman sa ilang ilahang uh, anak ug apiki gyud kuno sila sa kwarta. So mao ni iyang mga pangutana. Una, pwede ba nga ma-acknowledge lang unta sa amahan ang bata uh, kung dili gyud makapirma kay didto pa man gud sa Manila adto ang iyahang kaipon sa iyahang pagpanganak? Now, ani man gud niya ang ato ang manggong balaod is this. Kung wa mo na minyo, ang status sa bata is illegitimate. Illegitimate meaning to say born outside of marriage. Wa na minyo ang ginikanan. Unsay balaod, ang apelyido sa mama ang ibutang. You have the option to put the name of the father sa portion, pero of course, blanco ang date of marriage kay wa man nakasal. Now, kung ang papa willing mo acknowledge ana, no, mo pirma na siya sa likod, acknowledgement of paternity, sa likod kanang birth certificate, kanang certificate of live birth, nanas ibabaw. Inigpakli nimo, inigbali nimo ng papel na nanas ibabaw. Pirmahan na sa papa, unsa may effect ana, meaning to say, gi-acknowledge niya nga siya'y papa, unya maski dili miminyo, Nitugot ko nga akong apelyido ang dalhon. Blanko gani na, wala gani na siya, ang apelyido ra gyud sa mama ang dalhon anang bataa. Now, kung atong ipa-acknowledge, I think by this sa una, dili ta pwedeng makaprocess, no? Pero uh, akong pagsabot no, nga muhatag na man gyud og assistance ang local civil registrar. Kay kani nga problema nimo nga natawo sa laing dapit, narehistro sa laing dapit, unya ang mga ginikanan, mismo ang bata, wa na dinha nagpuyo kung asa siya narehistro, naa na sa laing dapit na tungod sa kawad-on, tungod sa kalisod, maglisod na og adto para lang mo asikaso ug mo process sa ilang papers. Common man kaayo ni. And gihimo na na sa local civil registrar nato nga pwede na ta maka-process, no, kung asa unya sila na mo'y mo facilitate ana ngadto kung asa ka originally na rehistro. Ikaduhang pangutana, nagdala pa sa akong apelyido karon ang akong anak nga nagskwela na sa preschool. Unsaon man para mapadali pagpausab sa iyang apelyido ngadto sa apelyido sa iyang amahan? Dako ba og na uh, gasto? Now, well, of course, na dinay bayranan kay mag-process man ta. You just have to go to the local civil registrar, unya papirmahon gyud na ngadto. No? Pwede ra man gud na ninyo ipada ang papilis. Unya ipabalik lang diri, I L B C, email ba, di man na kinahanglan nga personal nga moadto. Importante manotaryuhan ang papilis ug ang dokumento. Ha? Para mapaprocess. But ug dili man gani mada sa apelyido for the meantime, no, sa papa, di man naingon nga mabati, di man pud naingon nga sayo pud ang iyahang pangalan. Wa pa lang na process ug hikay. So kung unsay apelyido nimo kay wa pa man gi-acknowledge, then mo'y dalhon sa bata. And that is okay. Di ka angay mabalaka ana. Pero mas maayo pod para nako kung willing mo acknowledge ang papa, ato pong kumpletuhon ang iyahang identity sa iyahang pagkatao, no? Ikatulong pangutana, gusto man unta namo nga mapausab na ang apelyido sa among anak. Usa siya mo grade one. Unsa man ang mga requirements pagpausab sa apelyido sa akong anak? Acknowledgement of paternity. Kinahanglan ka mo adto sa local civil registrar, kuha og form, papirmahan na nimo, pwede na nimo ipada, no? And then i-process na siya didto. Ha? Ikaupat og katapusang pangutana, wa pa mi makasal sa akong kaipon. Seven years na mi. Tinuod ba nga mas dali pagpausab sa apelyido sa among anak? Unahon na mo ang pagpakasal, the same process. Ug wa pa ka nakasal, ang tawag ana acknowledgement. Nagpabilin nga illegitimate ang bata kay wa man mo naminyo. Gi-acknowledge lang siya sa papa nga anak niya. Kung maminyo man gani mo, no? Usbon gihapon na kay ang tawag ana legitimation. Kay ug wa man tuod na wa man tuod na kasal, illegitimate man tuod ka pag anak nimo, apan nagkadayon man diay ang imuhang ginikanan, malegitimated ang imuhang status isip Anak sa imuhang mama ug papa kay naminyo naman, no? So mo na siya ang diferensya acknowledgement of paternity ug legitimation. So ayaw mo kalibog ana, guys, ha? Parehos pare-pareho ra na silang duha. Ah, moagi ra gihapon ta og procedure ana. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa R M N Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak R M N, daghang salamat ug maayong adlaw.